Hi guys! Nakikita nyo ba yung sa taas? Yung nandun. Yun. Yun, yun, yun ay bunga ng patola. Sungkitin natin at may gagawin tayo dyan. Ayun. Yun yung bunga ng patola. Umakyat sa puno ng mangga. So, guys, kunin natin yung bunga ng patola sa taas. Sungkitin natin. So, okay guys, nasungkit na natin yung bunga ng patola doon sa taas. Ngayon, so ito na siya. Yan. So, ito na yung mga ano, dry na siyang, dry ng bunga ng patola. So, ito siya. Wala na yung balat. Ngayon, tanggalin natin yung mga buto. Ayan. Tanggalan natin yung mga buto. So, ito na guys. Tatanggalin ko yung balat. So, gagawin natin dito, tanggalin yung balat.
Ang ganda, di ba? Ngayon, gagawin dito, ibabad natin sa tubig. So ito, ibabad natin doon. Isusok natin siya. So guys, yan muna siya. Pag nababad na, saka natin tanggalin. So dyan na muna siya. Ito na ngayon guys, ito yung patola. Ito na yung, so ito ang gagamitin nating panghugas. Imbis na yung bibili tayo ng Scotch Brite o sponge na panghugas sa plato, ito ang gagamitin nating sponge. So try natin kung oobra. Yan. Oh. Oh, di ba guys, ang ganda, no, gamitin. Ayan. Maano siya, maganda siyang gamitin guys. So, ayan guys.